Good morning guys! Good afternoon mga kasari! Good evening kung anong kayong oras na sa aking video ngayon. For today's video ay magkwento po ako sa inyo or uh, pag-uusapan po natin ang uh, nangyayari sa aking uh, pagtitinda o sa aking buhay na um, nagtitinda sa sari-sari store. Uh, ako po ay si uh, aking YouTube channel ay Elyn Vlog at taga Cebu po ako. Uh, nandito po ako na uh, ibabahagi ko sa inyo lahat ng aking nararanasan o lahat ng aking mga pangyayari sa aking mga uh, pagtitinda o ano ang mga dagdag kita ko sa aking uh, tindahan. Um, sa hindi ko pa simulan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Elyn Vlog. Kung nagustuhan nyo, uh, pa-like and share and comment. And i-click na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong ina-upload kong mga video. Ngayon mga kasari ay may mag-share ako sa inyo or magkikwenta ako sa inyo kung ano nga ba ang aking uh, buhay sa aking pagsari-sari store. Ako po ay maliit lang aking puhunan at lahat ng ibahagi ko sa inyo, lahat na uh, nasa YouTube channel ko ay aking karanasan lamang. Hindi po yan um, nag, uh, nagaya ako sa ibang mga uh, yung mga ibang mga YouTube creator content, yan, hindi po ako nagagaya. Lahat ng aking sinasabi, lahat ng aking uh, naipayo sa aking mga uh, video ay galing po sa aking karanasan. Yan po. Isas, eh, na isasabi ko lahat ng aking karanasan o lahat ng aking nalalaman at na-share ko din sa inyo lahat ng aking mga uh, pangyayari sa aking sari-sari store. Uh, sana uh, sa inyong pagpapanood, uh, meron kayo natutunan sa aking mga video na i-share or na ibahagi sa inyo. At Lahat ng mga pangyayari o uh, nagawa ko sa aking sari-sari store, lahat ng mga karanasan ko ay yan po, ginagawan ko ng video. Ang um, ginagawa ko po itong video ito para malalaman nyo kung uh, ano nga ba ang aking uh, gusto na ipamahagi sa inyo. Uh, naisipan ko na ibahagi at ipaalam sa inyo na lahat ng uh, na-share ko sa inyo ay uh, na related lang po sa uh, sari-sari store dahil ang um, gusto ko na maibahagi sa inyo ay uh, negosyo po. Ayan. Uh, lahat ng aking mga nalalaman, lahat ng aking na-experience na uh, pagtitinda, um, naibahagi ko sa inyo. At ako ay meron pa akong mga uh, mga bagong malalaman, eh, babahagi ko sa inyong lahat dahil um, nagbakasakaling lang na kayo ay nagsisimula pa lamang ng sari-sari store, ay malalaman din ninyo kung ano ang kinakailangan at dapat iwasan kung meron po tayong mga uh, sari-sari store. Lahat ng mga um, aking nalalaman ay iba, ibinahagi ko po lahat dito sa aking YouTube channel. Ah, yung mga uh, karanasan ko na uh, pag, uh, meron po tayong mga video na kung anong mga presyo, kung anong nagtaasan, o anong mga uh, kinakailangan ng customers natin, meron po ako niyan. Kung kayo ay gusto manonood o gusto malalaman, pa-scroll na ang lahat kong video, lahat ay meron po tayong mga thumbnail. Kung ano ang thumbnail na ginagawa ko, yan po ang laman ng aking mga video. Hindi po ako nagawa ng thumbnail na hindi po related sa akin. <laughs> So, lahat ng mga uh, nalalaman ko, aking mga thumbnail ko, uh, laman ng aking mga video, yan po ang uh, naibahagi ko. Kung ang uh, thumbnail ko, yan po ang aking uh, nai-share or naibahagi sa aking video. Uh, yung mga bago pa lang sa pag um, bukas ng sari-sari store, uh, meron po kayong matutunan sa aking video ito. At sa mga uh, malalaki ng mga uh, tindahan, alam na nila lahat nito ang nalalaman ko dahil ako po ay nagsisimula pa lamang. Ako ay naging uh, four years at malapit na ako mag three years na uh, pag sari-sari store at ang aking puhunan ay ten thousand. ten thousand po ang aking puhunan ng sari-sari store. At uh, nga i-share ko na sa aking video na galing sa utang po ang aking uh, puhunan. Ang aking puhunan ay galing po sa utang. Huwag kayong mag, uh, mag, uh, kung kayo ay walang puhunan, pwede po kayo mangutang. At huwag po kayong matakot, baka hindi po kayo uh, makabayad. Meron po akong video na ganyan kung paano po ginagawa ng paraan para makabayad. Uh, sa ngayon, sa awang Diyos, uh, yung mga uh, inuutangan ko noon, uh, hindi na po ako nagbabalik na akong utang ng uh, cash dahil uh, meron na po ako mai-rolling na pwede, pwede na po hindi mangutang. Pero sa mga aking mga suki na uh, dahil matagal na tayo, two years na, malapit na tayo mag three years, uh, mag three years po tayo. Pag dumating na ang uh, September, ayan po, September nineteen, yan po, mag three years na po akong magtitinda sa aking uh, maliit na sari-sari store. Um, baka na baka kayo ay naka uh, nakasabi na bakit nandito ako naka-vlog sa bahay namin. Uh, ang aking tindahan ay nasa kabila lang. Ang ingay kasi, daming mga uh, bata at daming mga uh, tao dahil ang aming uh, sari-sari store ay may sa harap ay may uh, upuan. Ayan. Mayroon pong upuan kaya marami pong mag-upo dyan at marami pong uh, ingay. At ayokong uh, sa aking video ay marami pong maingay kaya dito po ako na uh, na gawa ng video sa loob ng aking bahay. Ayan. At uh, sana na naunawaan niyo dahil uh, lahat na aking uh, na-share ay aking nararanasan sa aking pagtitinda. Kung ano mang mga katanungan o hinahanap niyo na gusto niyo ma-improve ang inyong maliit na negosyo, at uh, uh, sa nakita niyo kung meron po kayong nagustuhan sa aking video, uh, paki-like and comment rin at uh, pa-subscribe and i-click ang notification para ma-notify po kayo sa mga bago ina-upload na video. Lahat ng naibalik ko, lahat ng mga video na na-share ko, na ibahagi ko sa inyong lahat ay galing po sa aking uh, karanasan. Hindi po ako uh, nanggagaya. Proud po ako na ma-share sa inyo lahat ng karanasan sa aking video. At ngayon ay magtatapos po ako na maibahagi ko sa inyong lahat na aking karanasan at kung ano at paano at kailan ako nagsimula o um, magkano ang aking puhunan at sa uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, panonood at sana uh, naibahagi ko pa lahat ng aking karanasan at sana hindi kayo magsawa kung mapanood ang aking video ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.